Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. For today's video, magluluto tayo ng Visayan's style, tinolang isda. Ito yung ating mga ingredients. Ito yung kamatis, dalawang piraso. Ito yung sibuyas, isang piraso. At ito naman ang ating luya, dalawang piraso din. Tapos ito naman yung ating tanlad, pampabango, pampalasa. At ito yung gulay ating gagamitin. Ito yung pechay. At ito naman yung ating isda. At syempre, para magkalasa yung ating isda, lalagyan natin ng ating bitsin. Bitsin at saka may asin. Ngayon, hihiwain ko na yung ating kamatis. Ayun guys, tapos ko na siyang hiwain. So ngayon guys, papakulo tayo ng tubig para ilagay ko itong ating mga ingredients. Let's go! Ito ngayon guys, ang ating pinakulo ang tubig. So ngayon, ilalagay ko ngayon una yung ating luya. Pagkatapos ng luya, ilalagay ko ngayon yung kamatis. Pagkatapos ng kamatis, ilalagay ko ngayon ang ating sibuyas. At sunod ay ang pampabango ng ating niluluto, tanlad. Takpan ko siya guys, hanggang kumulo. Ayun no, kulong-kulo oh. Tabo.
Ano muna yung isda o ano? Gulay muna. Okay, so unahin ko ngayon yung ating gulay kasi ito yung matagal maluto. Yung sinasabi nilang ano, yung tox. Matigas kasi ito eh. Ilagay ko ito. Ilagay ko ito. Ayan guys. Ilagay ko na lahat ng gulay kasi malambot ito. At madaling maluto. Haluin ko lang siya guys para ano sa tubig. Ngayon guys, ilagay ko na ngayon yung isda. Ito yung isda ano, kung tawagin dito sa Saudi ay bakoko. Oops.
Lagay mo dahan-dahan.
Ayan guys, oh.
Sabihin mo, ilagay ng dahan-dahan.
Ilagay mo siyang dandahan para ma-ano sa loob. Ngayon, yung gulay ng ano, sa ilalim, ating hukayin ng konti at ilagay sa taas ng ating isda. Ilagay ng dahan-dahan ulit ang ating isda at para hindi siya madurog. Haluin ng konti sa kabilang bahagi at dahan-dahan ulit paglagay. Ayun guys, lalagay ko na yung bitchin. Ito yung pampalasa.
Sabihin mo, sabihin mo, panlasa, dahan-dahan.
Pero ang maglagay ka ng bitchin, nasa inyo lang kung ano karami yung panlasa nyo. Kasi masama dito sa katawan pag sobra. Ngayon, ilagay ko na yung ating asin. Ayun guys, ano mo siya, haluin mo siya para kumalat yung alat ng asin. Ngayon guys, tikman ko na siya kung ano lasa. Sarap! Guys, panalo! Panalong panalo. Sabaw pa lang ulam na. Ayun guys, lakasan ko lang yung kunting apoy para tuloy na siyang maluto. So, luto na yan. So, ano pang hinihintay natin? Kainan na!